Good morning, mga day! This is Basudenyang Vlogger, a day in my life as a content creator at age of 13. Kaya naman mapapasabi ka na lang talaga dito ng ay, for the go! For today's video nga po pala, ay pupunta lang naman kami sa Pandawan pero i-share ko na rin sa inyo gawa ng vlogger stress nga tayo. Alas 4 pa nga lang ng madaling araw ay ginising na nga ako ni Mama at medyo tinatamad pa nga akong bumangon gawa ng 11 na nga talaga ako natulog kagabi. Mas mga day, wala kasi kaming wifi kahapon kaya naman hinintay ko pa talaga ma-upload yung aming vlog. Sa data nga lang ang gamit namin kaya naman talagang kailangan ko pa nga hintay at baka mamaya magkatulog ako tapos hindi naman na-upload yung vlog ko, di nagalitan ako. Char. Bali, kasama ko nga po pala dito for today's video si Mama, si Dada, si Baby Storm, si Tita Star, si Mami siya, si Tito Sky. Hoy, nilahat na! Hapon pa nga itong vlogs na ito pero syempre i-upload ko pa rin ngayon. Paano ba naman mabubulok na naman nga to sa gallery ko pag hindi ko in-upload? Sayang naman. Memories na rin nga talaga ito. At dahil birthday na nga ni Mama to kinabukasan ay pupunta nga talaga kami ngayong araw sa Pandawan. Para na rin nga mamili ng mga seafoods gawa ng bawal nga talaga si Mama to ng mga karne-karne. Kaya naman seafoods, seafoods nga lang talaga. Kaya naman pupunta nga kami sa Pandawan para naman pwede nga talaga sa kanya yung mga handa niya for today's video. Char. Medyo madilim-dilim pa nga nung pag-alis namin sa bahay pero nung makarating nga kami dito sa Pandawan ay medyo maliwaliwanag na nga talaga, makikita mo na nga talaga dyan yung sunrise. Oh, hindi nyo carry, may pasan na, may pa-rice pa. Char. Dito na nga po pala kami sa Pandawan kaya naman ayan nga talaga naman nakikita ko na nga talaga ang mga tao namimili dito ng isda. Tapos ko mga day, lagi ko naririnig itong Pandawan na ito pero first time ko lang makapunta ngayong araw. Kaya naman nung inaya nga ako na sumama daw nga ako dito sa Pandawan ay sabi ko for the go na nga. Diyos ko day, nag for the go ako pero anong oras na ako nagkagising? Char. Napakarami nga dito mga pwedeng bilhin na isda. Tignan nyo naman ito nakita namin. Parang pating na nga talaga to. Napakahigante naman talaga. Kuday, kung mapera lang talaga ako ay bibilhin ko lahat ng yan. Tapos kuday, wag na muna ngayon, paparating pa lang kasi yung kaperahan natin. Ay, sana all may paparating na pera. Tulog pa nga si Baby Stone nung nagbiyahe kami. Pagdating naman nga namin dito ay nagkagising na rin agad. Siguro nga dahil sa ingay na rin nga ng mga tao gawa ng parang palengke na rin nga talaga ito. Diyos ko dahil napakarami ditong pwedeng bilhin at parang gusto ko nga talaga lahat bilhin gawa ng gusto ko rin nga lahat matikman. Medyo matagal-tagal na rin kasi talaga akong di nakakalasa ng iba't ibang seafoods gawa ng talagang puro isda nga lang talaga ang natitikman ko at puro kasag. Bali, kasag nga po pala ang tawag sa amin dito ng alimango or kaya naman nga ay ng crab. Bahala na nga kayo magdesisyon kung kasag, crab, or kaya naman nga ay alimango. O, di ba napakaganda naman pala talaga dito lalo na nga talaga kapag lalabas na nga yung sunrise tapos nandito ka sa may dagat. Bay, para mapatalon ka na lang talaga dito ng biglaan. Tingnan nyo naman nga ito si Baby Sama talaga namang nalibang na nga dito at baka mamaya-maya lang makapunta na dito sa dulo sa malayo. Char. Thank you Lord, paano ba naman nakapunta naman nga tayo dito sa panibagong lugar? O, di ba napakasaya ko, paano ba naman pupuntahan ko na nga talaga yung mga lugar na hindi ko naman napupuntahan. Ay, pero thank you, thank you Lord, gawa na nagkagising nga naman talaga ako nung ginising ako nila Mama. Hindi lang nga ganun kadali. Makauwi na nga po pala, iniluto na nga po pala dyan yung tahong, pati na rin nga po pala yung alimango. Sorry mga day, hindi ko na nga talaga na-videohan yung full video ng pagluto pero sana nga ay nagets nyo. Abangan nyo na nga lang bukas yung aking mini vlog na mga kaganapan ng birthday ni Mama to gawa na napakasaya nga naman talaga. Parang mas masaya pa sa birthday ko. Diba, sinama ko lang talaga kayo sa aking mga kaganapan sa pagpunta namin sa Pandawan gawa na napakasaya nga naman talaga ng memories ko doon. Ano ba naman napakarami nga naman talagang iba't ibang isda ang nakita ko at iba't ibang alimango na rin nga. Iba't ibang alimango, iba't ibang seafoods pala. Yun lang naman nga po pala for today's video. Sana nag-enjoy kayo. Yun lang, salamat, bye-bye and God bless. Mwah.